Mga boss idol, magandang araw sa inyo. Panibagong araw na may panibagong video na naman ang ating tatalakayin ngayon. Tara na't pag-usapan natin ang balitang problemado nga daw po agad ang Milwaukee Bucks kay Damian Lillard at ang balitang Mikey Williams to Barangay Ginebra. Pero bago nga natin yan umpisahan, introhan muna natin to. Halina't pag-usapan natin ang balitang problemado nga daw po agad ang Milwaukee Bucks kay Damian Lillard. Kasabay nga ng pagkatalo ng Milwaukee Bucks sa kanilang game kahapon kontra sa Oklahoma City Thunder, ay sobrang nag-struggle ang kanilang superstar point guard na si Damian Lillard na nagtala lamang dito ng 5 points, 4 assists, 2 assists sa kanyang 2 out of 11 shooting sa field goal at 0 out of 5 naman sa 3-point line. Yes, hindi kagaya nung una niyang laro sa Bucks kontra sa Lakers ay sobrang ang nanlamig ng husto ang shooting ngayong araw na maaari pa nga daw pong maulit pa sa mga susunod na laro ng Bucks ngayong season. Kaya yan na nga ang pinangangamba ngayon ng mga fans ng Milwaukee Bucks. Maliban rin nga dyan ay napakalaki rin naman nga ng problema ng kanilang team sa napakalamyang depensa ni Lillard, gayong maaari nga itong gamitin o samantalahin parati ng kanilang mga kalaban. Kaya meron at meron pa rin naman ngang napakalaking kahinaan ngayon ang Milwaukee Bucks. Sa ibang balita naman, patungkol sa balitang Mikey Williams to Barangay Ginebra. Naibalita na nga noong nakaraang araw na nagkaproblema na naman nga ang buong kupunan ng Talk and Text sa kanilang point guard na si Mikey Williams. Matapos humingi na naman ito ng napakalaking pera sa kanyang magiging bagong kontrata. Sa ngayon nga daw ay nananatili pa rin naman ito sa US at hindi pa sumasama sa kanilang mga ginagawang team practice. Kaya nakapagdesisyon nga ang kanilang kupunan na hindi na lamang ito isali sa kanilang lineup para sa darating na 2023 PBA Commissioners. Ayon pa nga sa naging pahayag ng PBA chairman na si Ricky Vargas, ayaw pa rin nga daw po ni Williams na bumalik sa Pinas since hindi nga siya binibigyan ng Talk and Text ng maximum contract. Kaya wala na nga sila ditong magagawa. Pero sa kabila nga ng problemang kinasasangkutan ngayon ni Mikey Williams, ay may lumalabas rin naman ngang balita ngayong araw na posible nga itong kunin ng kahit anumang kupunan ng SMC Group. Kung inyo ang mapapansin, lahat nga ng player na nagkakaproblema sa kanilang kontrata, katulad ni na Maverick Ahanmisi at Jeric Teng, ay kinuha ng Barangay Ginebra at San Miguel Beermen. Kaya inaasahan na nga na susunod na rin naman nga nilang kukunin ay si Mikey Williams na malapit ang maging isang unrestricted free agent. At pwedeng-pwede nga pong paglaruin nila sa Barangay Ginebra na nangangailangan ngayon ng pure point guard.